Bibisitahin ng COMELEC ngayong araw ang dalawang kampo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa Maguindanao para sa voter registration. Ito ang unang beses na magkakaroon ng special registration site sa mga kampo ng M I L F. Si Luisa Erespe sa detalye live. Luisa?
Rise and Shine, Noel. Rise and Shine, Pilipinas. Noel, matapos nga ang matagumpay na plebisito dito sa Maguindanao noong Sabado, ang Commission on Elections sinisiguro na magiging matagumpay din ang twenty twenty-five elections dito. Katunayan ay bibisitahin o personal na pupuntahan ng COMELEC ang dalawang kampo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F dito sa Maguindanao para nga sa voter registration. Ang dalawang kampo na pupuntahan ng COMELEC ay ang Camp Darapanan at Camp Abubakar. Ang Camp Darapanan ay sa Sultan Kudarat, habang ang Camp Abubakar ay sa Barira, Maguindanao del Norte. Ayon sa ilang mga opisyal ng Commission on Elections, hindi ito ang unang beses na magkakaroon ng special registration site sa mga kampo ng M I L F. Matatandaan pa nga na noong twenty eighteen ay nagkaroon din ng registration sa mga kampo at maraming nagparehistro na miyembro ng M I L F dahil gusto rin nilang makiisa sa ratifikasyon ng B A R M mula sa dating A R M M. Pero makasaysayan ang magiging registration ngayon dahil ito ang kauna-unahang beses na mismong ang chairman o ang ilang opisyal ng COMELEC ang bibisita at magpaparehistro ng mga botante sa dalawang kampo. Sa ngayon, wala pang bilang kung ilan yung target na magparehistro o maiparehistro ng COMELEC, pero sabi ng ilang tauhan mula sa COMELEC Maguindanao, posibleng mas marami ang magpapatransfer o magpapareactivate dahil marami na nga ang nakarehistrong miyembro sa dalawang kampo. Noel, mamayang tanghali tayo o darating dito si Commission o si Chairman, COMELEC Chairman George Erwin Garcia at saka siya dediretso sa dalawang kampo ng M I L F. Itong dalawang kampo na to, ito yung pinakamalaking kampo ng M I L F dito sa Maguindanao. Pero tayong mga tauhan sa media ay dediretso tayo ngayong umaga doon sa kampo para mauna na tayong makita kung paano yung ginagawang registration sa mga miyembro ng M I L F. Noel.
Maraming salamat, Luisa Erespe.